Good morning. Nakabalik na naman ang inyong tindera ng kawit. Opo, nandito na po kami ngayon ulit sa Manila. Galing po kami ng Siargao. Doon muna kami ng 8 months. At bumalik na ulit. Kasi ayaw na ng bunso ko doon. Kape po tayo. Good morning. Welcome back po ulit sa aking YouTube channel, Anabilla Flauta. Marinig kaya? O, di ba? Ang aking background. Oh. Daming hugasin. Hugasin. Maaga gumising, may pasok ang bunso. At saka, kape. Init na, no? Maagang maaga pa. Alas 6 pa lang, matingkad na yung araw. Tapos napakaalinsangan, tapos napawis na ako maagang maaga pa. So, yun na nga po. Nakabalik na kami dito. Wala naman akong magagawa. Nagtinda ulit ako. Kaysa magtambay. Kaysa nakatunganga, di magtinda-tinda ulit. Yan, mga bumibili lang. Puputol-putol ang aking video. Yun lang po muna ang aking videos for today kasi madami pa akong gagawin. Maghuhugas muna ako, magwawalis sa labas, maglilinis. Yung aking dalaga at ang aking asawa ay tulog pa. Thank you for watching. Bukas ulit. Paki-subscribe naman po sa mga hindi pa nakasubscribe at saka ayun lang pala. <laughs> Thank you. Bye-bye.